Ako yung anak ni Dolphy, nineteen eighty, nalagay po sa mga pahayagan. Ako po yung anak ni Dolphy, nasangkot po sa kasong arson with multiple homicide. Ito po isang bahay na nasunog. Anim na tao po namatay dito. At ako po yung nahatulan mabilanggo ng habang buhay na pagkabilanggo. Pero nakatayo ako sa inyong harapan, gusto ko pong ipaabot sa inyong kaalaman, mga kapatid, wala po akong kinalaman sa kasong ito. Tuloy po akong naisangkot sa kasong ito kasi ang image ko po isang drug addict po. Dinala ako sa Muntinlupa. Habang tumatakbo yung sasakyan, unting-unti naman, sa isip ko lang, sinusumbatan ko, sinusumbatan ko, Lord. Sinasabi ko, ako yung nagro-rosaryo, ako yung nagsisimba, ako yung namamanata. Sabi ko, kung talagang Diyos ka, sabi ko, alam mong wala akong kinalaman sa kasong ito. Bakit kailangan mahatulan ako na habang buhay na pagkabilanggo? Sabi ko, hindi ka totoong Diyos. Nagalit ako sa Diyos at nawalan ako ng paniniwalang may Diyos. At ang naging takbo ng isip ko, sabi ko, ganito lang naman pala buhay ko. Magloloko na rin ako. Ganito lang naman pala eh. Magloloko na rin ako sa loob. Ako po, nakisama ako sa takbo ng bilangguan. Wala kaming ginawa kundi uminom, magsugal, magbato. Naging worse ang buhay ko. Alam niyo, kung magyosi ako, tatlong kaha isang araw. Marlboro ako, three packs. Pero salamat sa Lord, alam niyo po yung daliri ko, nagkulay nicotine to eh. Pero salamat sa Lord, binalik ng Lord yung kulay. Amen? At ako po, nabulol po ako sa shabu, hindi na ako maintindihan ng tatay ko magsalita. Pag dumadalaw, nagagalit, sabi, ba't ganyan ka magsalita? Kinakain mo na yung letra. Pero salamat sa Lord, nandito ako. Nagpapatotoo po, ipinapahayag po ang kabutihan ng Panginoon Diyos. Amen? Pero nung dumating sa punto ng buhay ko, napagod ako. Nung mapagod ako, isa lang pumasok sa isip ko. Meron akong Diyos na pwedeng lapitan. Umiyak po ako. Sabi ko, Panginoon, sorry po kung nawalan po ako ng paniniwala sa inyo. Sorry po. Hindi ko na po kaya. Tulungan mo po ako, Panginoon. Alisin mo po ako sa bisyo ko na ito. Palayain mo na po ako, Panginoon. Sa haba ng panahon, pray and pray sa Lord. Isang araw, sinagot ako ng Panginoon Diyos through television po. Iba-iba po ang way ng Lord eh. Ito, itong hapon na ito. Ito, pamamaraan ng Diyos sa buhay ng bawat isang narito to. Amen? Kasi ako may black and white na television, meron akong maliit na kwarto, kubol ang tawag sa kwarto, kubol. Isang araw, pagbangon ko, ewan ko, may ginagawa ako eh. Tapos sa binuksan ko lang yung T V habang tuloy lang sa ginagawa. Pagtingin ko sa T V, nakita ko po doon si Brother Eddie Villanueva po ng J I L. Nangangaral po siya eh. Tapos habang may ginagawa, parang sulyap ko sa T V, parang yung lahat na sinasabi niya, parang ako. Sabi ko, sino kaya nagchismis ng buhay ko sa kanya, di ba? Kasi parang kilala niya ako.
Tapos naalala ko yung sinabi niya, hindi mahalaga sa tao ang relihiyon, ang dapat sa tao magkaroon ng tamang relasyon sa Panginoon. Sabi ko, parang ako yun. Yung pangalawang sinabi niya, hindi ko makakalimutan. Kayong gustong tumanggap sa Panginoon Diyos, sumunod kayo sa aking maikling panalangin, pumikit kayo at magtaas ng kamay, sumunod sa panalangin ko. Alam niyo mga kapatid, that was March three of nineteen ninety-four. Ako ay pumikit, nagtaas ng kamay, sumunod sa panalangin. After ng prayers na yun, meron akong naramdaman na hindi ko po kayang ipaliwanag sa inyo. Pero naramdaman ko ng mga oras na yun, iniyakap po ako natin Panginoon Diyos. At isa lamang po natatandaan ko, mga kapatid, na ang lahat po ng kasalanan ko po'y pinatawad po ng ating Panginoon Diyos po. Ang bait po ng Panginoon. Salamat talaga sa... Alam niyo, nung una kong basahin ng Bible, yung magandang balita, yung kulay blue na Tagalog, yung makapal. Nahiya ako sa Lord eh. Kasi yung kwarto ko doon, meron yung Bible na yun. Pagkatagal-tagal na yung Bible doon. Hindi ko siya hinahawakan. Tapos undamputin ko, naiiyak ako kasi ang dumi-dumi. Daming alikabok eh. Kumuha ako ng sando ko malinis. Pinunasan ko habang pinupunasan ko, umiiyak ako. Sabi ko, Lord, sorry po. Hindi ko naiintindi itong mga salita niyo. Patawarin mo po ako. Sabi ko, Lord, sabi ko, tulungan mo po ako. Wala po akong alam dito. Bigyan mo ako, Panginoon, ng tamang mababasa ko dito. Alam niyo, hingin mo kay Lord, bibigay talaga ng Lord. Nung sinabi ko, Lord, bigyan mo ako ng mababasa ko dito, hindi ko makalimutan yung pagbukas ko ng Bible, hindi ko na siya nilipat-lipat. Dinala ng Lord yung mata ko doon sa John one twelve, na kayong mga nanalig at tumanggap sa akin ay pagkakalooban ko ng karapatang maging anak ng Diyos. Akala ko kasi yung araw, dasal ako ng dasal, simba ako ng simba, anak na po ako ng Diyos. Hindi po pala, kailangan pong tanggapin natin, papasukin natin sa ating puso ang ating Panginoon. Amen?